Good morning everyone! Today is January 10, 2025. Ayan. Happy New Year! Sa lahat po, Happy New Year! So for today's video guys, since New Year na po, naging New Year's resolution ko po ang magpapayat. Ayan. So ayan guys, part po ng aking weight loss journey ang mag walking every day guys. So like nung last year, guys, naging part po ng aking live streaming yung aking daily walking. Exercise ko po yun para po ako ay makapagbawas ng timbang po guys. Ayan. And guys, good morning. Dito ako ngayon sa labas ng aming bahay. Dito lang ako sa may gilid ng kalsada guys, nag-walking. Ayan. So ito yung aking first vlog guys. After ko pong ma-monetize nung January 8. Yan, thank you so much po sa lahat po ng mga nag-support. At sa lahat po ng mga nagtiwala po sa ating channel. Thank you so much guys. Yan, dito po sa amin guys, malawak po yung kalsada. 6 lanes. Tapos merong sidewalk. So okay po mag-walking ng madaling araw. Today po is 5 AM ako nag-start. May 1 hour ako till 6 AM para mag-walking. Usually 30 minutes yung pag-walking ko somewhere. Tapos pabalik naman is another 30 minutes. Sinimulan ko po itong journey na to guys kasi ako po ay 30 years old na. So hindi na po tayo ganun ka bata. And we're getting older every year. So kailangan po nating maging healthy guys. Ayan. And lalo na sa aking part eh, ako po ay obese. I'm overweight guys. So kailangan kong maghanap ng way para makapagbawas ng timbang. Ayan.
Ito po ang aming parish church, St. John Paul II Parish. Yan. Yung mga nakikita nyo po guys na mga maliit na liwanag, mga parol po yan. Ayan. Nung last year pa po yan, decoration nung Christmas. So guys, in-skip ko muna kanina yung aking video mula doon sa parish church namin. Kasi malayo pa yung aking lalakarin guys. Yan. And naubusan din kasi ako ng topic. Di pa kasi ako sanay mag salita sa aking vlog. Yan, malapit na ako guys. Ilang hakbang na lang guys. Malapit na ako doon sa aking stop. Tapos, iikot na ako pauwi. So hanggang dito lang ako sa may poste guys. Kasi may kotse doon sa unahan. Ayan, from here iikot na ako guys. Ayan. Bago tumawid guys, laging tignan kung merong sasakyan. Oh my God. Yan, huwag tayong basta tatawid. Kasi malawak yung kalsada dito. 6 lanes. Yan. Patawid na ako guys. And pauwi na ako sa aking pag-walking. Yan. Usually doon kasi ako sa unahan pa eh. Merong marker doon na may white line. Yan. Parang ganyan, no, white line. Tapos hangganan yun ng konkretong daan tsaka ng espalto. Espalto na kalsada. So hanggang doon lang ako. Doon ako nag-stop every day. Dati nung last year, nung nila-live ko pa yung aking walking. About that guys, hindi nyo na makikita yung live ko before about sa aking walking everyday kasi inalis ko na siya sa aking channel. May mga bagay kasi ako na kailangan kong linisin sa aking channel since na-reuse ako last year bago ako na approve For monetization. Ayan. So ngayon, iba-vlog ko na lang guys yung aking journey sa pag-walking guys. Ayan. Yun guys, along the way bumili ako ng fruits. Dalawang papaya. Yun guys, medyo malayo pa yung aking lalakarin hanggang sa makauwi. Ayan. <clears throat> Yan, lapit na ako makauwi guys. Rise and shine. Ayan. Oops. Ayan. So from this part of the road guys, maghintay lang ako ng ilang seconds. Pag okay na yung daan, tatawid ako dun sa kabila. Dyan na yung bahay namin. Touchdown! Nakauwi na ako guys. If you like this video guys, please like, subscribe, and leave a comment. And also don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa ating latest video. Thank you so much guys, and God bless.